Sagittarius, tignan naman natin kung ano ba yung mensahe para sa'yo pagdating sa love and health. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pwede nyo pong panoorin yung inyong other signs, Moon, Rising, and Venus sign. Tignan natin. We have Five of Wands. This is your energy. Palaban. Yan. Meron ba kayong lalabanan? Ay, meron ba kayong, tama ba? Contest na uh, lalabanan dito. Ganyan. Five of Wands. Pwede rin maraming tumututol sa inyo dito sa mga decisions po ninyo. Tignan natin. Ano pa yung energy? We have love. Okay. Yung iba sa inyo, love kagad ang pinapakita dito na pwedeng maganap. Mukhang may kalaban kayo. Meron ba kayo nililigawan or may nanliligaw ba sa inyo? Mukhang hindi lang kayo yung nililigawan ng tao na yon. Parang nakikita ko dito kung sino yung, syempre, sino yung unang sasagutin siya, ay di doon siya. Meron din naman po dito, yan, kung kayo yung, tama ba, kayo yung nanliligaw, okay, marami kayong kalaban sa taong to. Parang kailangan mong makipag, ano, paligsahan talaga. Pakita mo yung best mo if gusto mo na ma-win yung heart ng taong to. At meron din pala dito, hindi to lahat about sa love lang, no? Ito po ay pwedeng about sa negosyo. Kung meron po kayong negosyo. Mm-mm. Pwedeng mawi-win mo yung heart nung katransak mo. Pwedeng siya, siya sa, ano, sa'yo siya kukuha ng products. Ganyan po ang pinapakita dito. Yan, mukhang magkakapirmahan dito ng papers. Ng kontrata. Check po natin pagdating naman sa iyong love life, energy. Energy po, spirit guide, pagdating sa love life ni Sagittarius. We have Ace of Swords. May ka-talking stage yung iba sa inyo dito. Pwedeng mag-level up tong relationship niyo. Pero tignan natin ha, kung seryoso ba sa'yo yung ka-talking stage mo. Pili ka po, number one or number two. Nine of Pentacles. Yes naman po, seryoso. Pero nakikita ko si dyan sa tao na yan, no? Kung kunwari ka-talking stage mo siya, tas hindi nag-level up yung relationship niyo, okay lang sa kanya. Parang, <laughs> ang energy kasi parang hindi ka walan, ganun. Mm-mm.
Ano siya, parang full of him or herself, sabihin natin. Si number two naman, tignan natin. Seryoso ba yan sa'yo? Eight of Cups. Yes, seryoso yan sa'yo. At saka nakikita ko dito mukhang nagbabago yung tao na yan because of you. Pwedeng may mga bad habits siya na hindi niya na ginagawa ngayon. Ano, iniiwan niya, tinatalikuran na niya para sa'yo. So, pwedeng nakikita ng taong to yung future with you. So, tignan natin, energy mo naman pagdating dito sa love life mo. Four of Pentacles. So, nag-i-invest talaga yung iba sa inyo ng ano eh, ng emotions. Mm-mm. Unti-unting nafo-fall yung iba sa inyo dito. Ayan po. Tignan natin. Energy naman pala ng person na ka-deal mo. Judgment. Mm, meron dito magkalayo kayo, no? Meron dito talagang sure na sure siya sa inyo. Pwede po kasi may mag-asawa dito, ha? Or magkarelasyon na talaga kayo. Ibig sabihin, pwede magle-level up na po yung inyong relationship. Tignan natin ano ba yung issue, sitwasyon sa relasyon po ninyo. We have passion. So, pwedeng you're very passionate, Sagittarius, pag nagmahal talaga kayo. We have lucky card. Pwedeng ang swerte ng taong mamahalin mo. Kasi iba po sa inyo, ano eh, responsible kayo pagdating sa inyong finances. So, good provider talaga yung iba sa inyo. Alam mo yung, sabihin natin ganito, parang kayang-kaya mong bumuhay ng pamilya. We have theft. Ayan, mag-iingat lang po kayo dito, no? So, kung meron man po kayong ka-deal dito, just make sure na buo talaga yung, alam mo yung honest kayo sa isa't isa ng taong to. Kasi baka may manulot dito, oh. Ayan, pero meron naman kayong peace of mind. So, ayun, siguro sinasabi nyo na lang kung hindi talaga para sa'yo yung tao na yon. Some of you kasi parang pinagdasal nyo rin na kung hindi para sa inyo yung tao na yun, parang tanggalin na lang siya sa life po ninyo. Pero kung para talaga siya sa inyo, kahit may dumating pa dyan na isang katerbang mas lamang pa sa'yo na tao, no? Mas pa sa'yo, is hindi maaagaw yung tao na to. So, kaya yung iba sa inyo, you have peace of mind here. Kasi kayo buo yung decision ninyo dito eh. Alam mo sa sarili mo na hindi ikaw yung mawawalan kapag pinagpalit ka ng person na ito. Tignan natin. Malaki yung tiwala nyo sa sarili nyo. Hmm. Tignan natin. Pero hindi naman kayo nagyayabang dito. Tignan natin. Alam nyo lang kasi yung ano nyo eh. Alam nyo lang kasi yung kaya nyong ibigay.
Kaya kung may matukso man dito, hindi yun kawalan para sa inyo. Check natin, Sagittarius, pagdating sa health naman. Kamusta naman po ang health ni Sagittarius Spirit Guide? Sa health naman, we have Knight of Pentacles. We have Justice. So, meron dito pwedeng makiklear na po ano, kung ano man yung sakit na naramdaman ninyo or kung meron man kayong sakit nitong mga nakakaraan. Ayan po. Pwede na maano na siya, makaka-recover na yung iba sa inyo. Meron naman dito pwedeng sinabi, kailangan nyo daw magpa-surgery pero gamot lang po pala, no? Yung makakaalis dyan sa sakit na nararamdaman ninyo. Mm-mm. So, wag daw kayo matakot mag-try dito. Meron lang ako nakikita dito, pwedeng may insomnia kayo. Yan, may mga, na, yan, yung iba sa inyo, either may insomnia kayo, ganyan, or meron lang dito nakaka-bother po talaga. Nag, ano, nababother kayo, no? Sa isang tao. Meron dito kasi nafe-feel nyo parang dinadaya kayo nung taong yun. Okay. So, ayan po yung mensahe sa inyo, no? Huwag kayong matakot dito na, sabi natin, magpa-second opinion or even third opinion. Kung meron po kayo nararamdaman dito na sakit. Yung iba kasi parang hindi na tumatalab sa inyo yung mga iniinom nyo. thirty-one, twenty-one, we have number twenty-six, thirty-three, twenty-three, and twenty-nine. Maraming maraming salamat po, Sagittarius. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.